Nga, kamay mo. Nagpa-check up ka na?
Oo.
Wala makita?
Wala ho.
Tatago lang ito. Pikit na. Yung ano yan, harap hindi na rin. Bakit yung tao? Hindi kaya, hindi kaya.
Oh, ba't ka narito?
Hi, Ate Betty.
Ah, nagtanong nga sa akin kung saan bahay mo. Bahay ni PJ. Sabi ko, sir, yun yung pisang buo.
Yeah, hindi na ako
Kamag-anak ko.
Sa palengke.
Pikit ka, kuya. Huwag ka mumulat, ha. Wala naman sakit sa puso. Wala sakit sa puso.
Daw na
Wala. Pikit, ha. Pasok. Natawagan ko.
Wala, ano?
Saan masih? Pasok.
Anong nararamdaman mo? Diyan, na anong, ano?
Titigilan to, ha? Kakaintindihan?
Ay, meron.
Ha?
Nasasaktan.
Nagkakaintindihan?
Dumadali sa kanya.
Nagkakaintindihan? Ba't ginawan to?
Alalayan mo yun, ano.
Bakit ginawan?
Ano, may
Bakit ginawan to? Bakit?
Doon ka sa likod niya, baka biglang matumba.
Jay, alalayan mo.
Bakit ginawan to?
Baka matumba.
Ha? Igsak, igmak, igutom. Bakit ginawan?
Nasasaktan.
Ha?
Hindi. Pinapasok niya yung kaluluwa ng gumagawa dito. Yan, pagkagising niya, wala.
Pina-check up nga namin, wala namang makita.
Ay, meron eh, oh.
O, apoy sa kalangitan.
Ang doktor eh.
Tupuki na mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Ano?
May asawa.
Kaya nga kami lagi ang
Ha? Igsak, igmak, igusum.
Marami na dyan, ano nga ba?
Tanggalin mo ginawa mo dito. Tanggalin mo ginawa mo dito. Tanggalin mo ginawa mo dito. Ha? Ha? Kakaintindihan tayo? Ha? Nagkakaintindihan? Nagkakaintindihan tayo?
Pag pandoktor, sinasabi naman ng pandoktor ang sakit mo, tapos sasabihin niya ang sakit mo.
Ha? Ha? Apoy.
Hindi mo kakayanin to pag pinirsa ka, oh.
Jay, alalayan niyo dito.
Kidlat. Hindi ka naniniwala.
Hindi, diyan ka lang sa likod.
Aantay mo pang maniwala ka.
Malakas ang pwersa ng kalaban.
Aantayin mo pang maniwala ka. Ha? Anong kasalanan nito?
Yung ano yan, hindi masasaktan.
Hindi, hindi. Walang alam yan. Kaluluwa nung mangkukulam ang
Anong kasalanan nito? Sagot.
Walang alam yan. Mamaya pagkagising, walang
Anong kasalanan nito? Anong kasalanan dali? Aray, volume. Naniwala ka yung volume, aray. Pag pinihit, aray, oh, nalakas ang volume, ano? Nalakas. Hoy! Wag mong pilitin na ikay pagsalitain ko, ha? Ngayon pala makipag-usap ka na. Hindi mo magugustuhan pag pinilit mo ako. Yan, kidlat.
Ay, lalo yung isipan.
Magsasalita, hindi! Magsasalita, hindi! Magsasalita, hindi! Ha?
Para sa gumaling.
Okay na. Okay ka na, bro. Madami to, inutos lang. Last one, ha? Last one.
Pahingayin mo muna.
Last. Oh, last one na.
Tubig.
Hindi, mamaya, mamaya. Pikit lang, ha?
Tubig muna.
Pasok pa gumagawa. Lahat.
Doon ka sa likod ng tita. Ano?
Doon kayo, tawakan mo.
Nita.
Hindi kakayanin ano.
Pasok. Nagising si tropa. Pasok sa impyerno lahat. Mulat na, mulat na.